Hello po mga boss! Yan. So, kumusta po? Ah, for today's video po ay magsishare po ako ng konting knowledge patungkol dito sa alaga kong inahin, no? Ah, nung nakaraan kasi may nakasalubong tayong isang kaibigan. So, tinatanong niya ho daw kung paano ah, mag-alaga ng inahin. So, isi-share ko na rin po, gagawan ko na po ng vlog ah, for today. So, ganito po, ah, magsishare po ako ng knowledge sa mga gustong mag-alaga ng inahin at ah, baguhan pa lang po, eh, no? Ah, marami pong para paraan sa pag-aalaga o pagkukondisyon ng ah, inahing baboy. So, ah, ito pong isi-share ko, ito lang po ay ah, naging experience ko nung mga time na nag-uumpisa pa lang din po ako. Yan. So, una po, kapag ah, gusto natin mag-alaga ng inahin, dun pa lang po sa pagbili. Pagbili ng inahin, kailangan ah, titignan po natin yung ah, itsura ng baboy o inahing baboy. Ta, tingnan din po natin yung ah, kung malusog siya, masigla, yung pangangatawan niya, kung okay ba, yung appearance po ng baboy, titingnan po natin yan bago po natin bilhin. So, ang advice ko po kami, nung nag-start po kami na mag-alaga ng inahin, ah, may nag-advise din po sa akin na isang kaibigan din, ah, kung mag-aalaga ka ng inahin, sabi niya, ganito ang gawin mo. Kapag ka bibili ka ng inahin, ah, mas mainam yung nanganak na siya nung una para sigurado ka na na ah, pwede pa siyang magbuntis. Yung sigurado na na magbubuntis siya dun sa pangalawang ah, bulog niya. So, sinunod ko po yung advice na yon. So, okay naman. Ah, ito yung naging resulta po. Yan, si Mama Pig. Binili po namin yan. First timer po siya dun sa dating may-ari. Tapos, ah, bali, nung tinry na namin siya dito, nung nag-hit na siya dito, nung naidala na namin siya dito, nalipat na after ah, ah, mga ilang araw, kasi sabi naman nung dating may-ari na ilang araw lang mag-hit na yan kasi kakawalay lang nung ano eh, nung that time yung mga biik niya nun. So, yun nga, humingi ako ng ah, idea din dun sa dating may-ari, ilang araw ba bago mag-hit niyan to? Ganyan, ganyan. Sinabi niya po na ah, mga walong araw, oobserbahan mo na yan kasi nung na- nawalay na nga. Ah, after walay, ano? Pag nagwalay, eight days na hihintayin mo para mag-hit yung inahin, no? So, yun nga po, nandito na yung inahin namin. Ah, ah, after ng mga ilang araw na nandito na siya, siguro hindi, hindi naman sumakto dun sa walong araw, mga, siguro ten days, ganyan. So, nag-hit na po siya. Ah, sinabi sa akin, tignan mo yung kanyang ari, tsaka yung attitude niya, kung nagbago ba. So, ibig sabihin, nag-hit na yon, yun. So, yun po. Ah, pero pwede naman po na mas mainam po yung aalagaan yung inahin, ah, dumalaga. Pwede rin po yun. Ah, siguraduhin nyo lang po yung kukunin yung dumalagang inahin na baboy, eh kailangan po, ah, kondisyon po yung dumalaga, tsaka na, nasa tamang edad na po siya. Ah, nandun na po siya sa stage na pwede na po siyang mag-hit anytime. Yan.
Ah, kapag nasa iyo na po o nasa inyo na po yung alaga nyong dumalaga o inahin, ah, bali ang ginawa ko po nung time na unang dating sa akin ni Mama Pig dito sa amin, ah, ang ginawa ko po, di search muna ako, di nag-search-search po ako paano magkondisyon ng inahin nung panahon na yon. Bali ang ginawa ko po sa kanya noon, una, saksak po ako ng ano, nag-inject po ako ng vitamin sa kanya. Ah, ay una po pala, pinurga ko muna siya. Di pinurga ko muna. After ko siyang pinurga, mga ilang araw, binitamin ko na po. Ibinigay ko na po yung vitamin niya, no? Tapos, ah, importante po dyan, ibigay po natin yung sapat na ah, pagkain ni Mama Pig, pati yung mga supplement niya, para dun sa pagkukondisyon natin sa kanya. Para pag dumating yung panahon na mag, ah, nag-hit na siya, ah, nakahanda na po yung katawan niya para dun sa ipagbubuntis niyang mga biik. Importante po yon na kailangan kumpleto po yung ah, pangangailangan ng ating inahin baboy. Kailangan na ibibigay po natin ng ah, sapat yon para sa kanya. Ah, the more na inaalagaan mo ng maayos yung inahin mong baboy, ah, the more na may posibilidad na bibigyan ka niya ng maraming biik, no? So, yun po mga boss, ang, ang advice ko lang po sa mga gustong mag-alaga ng inahin dyan, ah, kapag ka nasa inyo na po yung ah, dumalaga nyo o inahin baboy, so una, inject po tayo ng pamurga kung galing po siya sa, sa ibang lugar, uh, mag-inject po tayo ng pampurga, mag-deworming po tayo, tapos mag-inject po tayo ng uh, vitamin para sa kanya po. Tapos ibigay lang po natin yung mga uh, food supplement niya, tsaka yung sapat na pagkain po na para sa kanya. Uh, kung hindi po kayo sigurado sa mga gamot na ituturok nyo po sa inyong o i-inject nyo dyan sa alaga nyong inahing baboy, uh, pwede naman po na magtanong dito sa mga Agrivet uh, poultry supply natin. Uh, nagbibigay po sila ng mga advice doon kung paano gamitin yung mga gamot na bibilin po natin doon. At uh, may mga nakasulat naman po doon sa mga gamot na i-inject natin dito sa ating alagang inahin. May mga nakasulat po doon yung mga uh, doon sa likod, pwede nyo pong basahin yon kung paano po yung tamang pag-apply o pag-inject ng vitamin sa ating mga alagang baboy. Yon. So sana uh, may natutunan po kayo dito sa video ko for today o vlog, vlog ko po for today. Yan. So hanggang dito na lang po itong vlog ko na to. So happy farming po sa inyo. God bless and bye!